Mga kapatid, I think makikita nyo kung kayo babalik sa pagkabata, masasabi nyong, I want to become a children of God. Maraming pagbabago ang nangyari sa mundo natin, even the lifestyle of the people. Dati, ang mga kabataan natin, they are happy to play the playground, no? Kahit madungisan, walang pakialam yan. Para bang ang sarap kumain, nakasalo mo ang mga kaibigan mo sa isang mumunting dahon. Pero parang masasabi mo, nag-iba. Nagbago ang takbo ng mundo. Pero magkagayon pa man, mawala man ang mga dating pinaglalaruan nating mga bata, ang mga magagandang tahanan, tila na iba na ang istruktura, pero merong hindi mawawala. Ano yon? The memories with fun in love. Ito yung nais ibigay sa atin ng Diyos sa ating Ebanghelyo, kung saan nakita natin nagkatotoo ang lahat ng narinig natin. Merong mga taong lumabas na sinasabing magugunaw na ang mundo, nakakabasa ng mga pangyayari. Pero magkagayon pa man, maybe there is something instances o chances lang yung nangyayari, kaya niya nababasa iyon. Kaya nga makikita natin, no, may nangyayari. Magugunaw ang mundo, magugunaw ang mga bagay-bagay. Sabi nga ni Jesus, hindi biglaan, hindi karakaraka, kundi little by little. Kaya nga no, may pag may gera na minsan akala natin hindi nangyayari. Merong salot na nangyari sa atin, di ba? Ang pandemya. May mga pangyayari na hindi natin inaasahan, ano, ang paglindol. Pero yung mga ganitong bagay, sinasabi ni Jesus sa atin, we must be a deeper faith in God. Dahil ang mga bagay na ito ay isang paalala sa atin na lahat ng nasasaad sa salita ng Diyos ay nangyayari. Kaya nga minsan kahit anong gawin mo, pagandahin mo man ang tahanan mo, pagandahin mo man ang simbahang ito, darating ang panahon, mag-iiba ang istruktura nito. Magbabago ang larawan nito. Bakit? Dahil yun din ang kagustuhan ng iba sa atin. Pero magkagayon pa man, baguhin man natin ang ikot ng mundo, baguhin man natin ang larawan ng imahe ng simbahan nito, meron nang hindi dito mawawala. Ano yon? Yung memories na, minu- na muling binuo ng kauna-unahang tao. Kaya nga sa ating mga kapatid, sa ating buhay, anuman ang ikot ng mundo, Sabi nga, everything will pay, will be changed. Pero yung pagmamahal ng Diyos, kailanman hindi magbabago sa atin. Mabago man ang lifestyle ng tao, pero ang lifestyle ng Diyos sa pakikitungo sa atin, hindi kailanman magbabago. Pero ang tanong, nagkakaroon kaya ng pagbabago ang ating sarili? Binabago nga natin ang istrukturang panlabas, pero yung istruktura ng kalooban ng puso natin, nagbabago ba kaya? Kahit ilang Pasko siguro ang dumaan, kahit ilang beses ipanganak si Kristo, kahit ilang beses mamatay si Kristo, kung ang puso natin hindi kailanman kaya natin baguhin, hindi na problema ng Diyos iyon. Kaya nga mga kapatid, tandaan nyo, no, ang mundo natin umiikot lang, walang nababago, pero ang nais lang ng Diyos, tayo mismo magkaroon ng pagbabago sa ating mga sarili. Amen.